Alamin naman natin ang sitwasyon sa Litex sa Commonwealth, Quezon City. May report si Denise Osorio live. Denise?
Dayan, patuloy ang paghahanda ng lokal na pamahalaan para sa gagawing State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Makikita ninyo sa likuran ko ang isang entablado para i-live stream ang SONA mamaya at pagkatapos ay magkakaroon rin ng isang concert. Maaga namang nagtungo dito ang ilang mga pro-rallyist para makakuha ng magandang pwesto at makaiwas sa matinding trapiko mamaya. Dayan, mayroon ring handog na pakain ng Department of Interior and Local Government dito at nakikita rin ninyo na pahigpit ng pahigpit ang seguridad ng Philippine National Police. Samantala, bukod na inaabangan ang mensahe sa ikatlong SONA ng Pangulo, excited din ang lahat na makiselebrate sa 3 taon ng kanyang pamumuno. Yan na muna ang latest mula rito sa Commonwealth sa labas ng Sandiganbayan. Balik sa inyo, Dayan.
Maraming salamat, Denise Osorio.